Hi guys, welcome to my channel. Ngayon ay nandito tayo sa aming nyugan, no? So ngayon, papakita ko sa inyo kung gaano kababa itong nyug na ito. Ito lang guys, oh, hindi na kailangan umakyat ka. Pag nagkupras ka, hahatakin mo na lang tulad nito. Ayan oh, ganon mo lang. Ayan, mga patay na to, ito. Ayan. So ngayon, susurveyin natin yung ibang puno. Kasi medyo matagal na kaming hindi nakaakyat dito. So pupunta tayo doon ngayon. So tara. Saka yung dito sa kabila pala, palayan kasi dati to. Kaya wala siyang mga tanim na punong nyog. So ngayon, na daanan ng wildfire. Kaya ayan, pinuntahan namin dito. So tara, punta tayo doon sa unahan. Yan, medyo masukal na yung ibang puno guys. So hindi pa nalinis. Ayan oh. Ito, puro palayan ito dati. Itong yang mga yan, puro palayan yan. Hindi pa napalinis. So dito tingnan natin yung puno na ito. Tulad nito guys, oh. Ayan oh. Ganun lang siya kababa, pero ang dami na niyang bunga oh. Ayan. Tulad niyan. Puro patay na yan. Ayan pa sa baba, ang dami oh. May mga seedling na ito. Ayan. So punta naman tayo dito sa uh, ibang puno pa. Tingnan natin kung ganun din. Marami din siyang bunga. At dito, oh, daming mga seedling na oh. Ayan. Ayan. So punta tayo dito sa ibang puno pa. Malaman natin kung marami na rin bunga o may patay na. Eh, ito. Wow! Grabe itong nyug na ito. Ang dami ng bunga oh. May mga patay na oh. So sa tagal nang hindi nakukupras itong nyug na ito guys, nagkaroon na ng seedling dito oh. Ayan oh, kita nyo naman oh. Klarong klaro. Sa tagal nang hindi nakukupras. Ayan, nagkaroon na ng seedling dito pa lang sa itaas. Ganon. Hindi kasi nakukupras na. Ayan oh. Dami ng patay oh. Ayan. Sa baba, ang dami rin guys oh. Ayan. So nga haba na ng mga seedling niya oh. Ayan oh. Tulad nito.
Yun ang malupit. Mayroon na sa itaas. Tumubo na. So dito, punta naman tayo dito. Ito orange naman yung bunga niyog na ito. Ayan. Ang mababa lang itong mga niyog na ito guys. So dito, parang ito lang yung mataas niya. Ayan, marami na rin nasa baba oh. Ayan, ito lang yung pinakamataas dito. Ayan oh. Ayan. So balik naman tayo dun sa baba. Pinanggalingan natin kanina. Sayang itong area na to guys. Dahil sa walang makuha ang tubig dito para sa pagsasaka ng palayan. Yan, ito nangyari. Yan oh. Ito yung dinaanan ng wildfire dito guys oh. Ang laki niyan hanggang doon sa baba. Ayan oh. Yan. Hanggang doon pababa yung wildfire na yan. So nung araw palayan namin to. May bahay kami ditong maliit. Ngayon ay sunog na. Ito. Ayan, yero na lang natira. Talagang tupok na tupok. May mga tasa pa. Sunog na sunog ang aming bahay ditong maliit. Yung takuri. Oh. Takuri. Sunog na sunog din. Mayroon pang kaldero. Sunog din. Ayan oh. Kawawa. Yung yero. Sunog na sunog lahat guys.
So punta tayo dito sa baba. Grabing wildfire dito guys. Oh. Talagang sunog na sunog. Oh. Kita nyo naman yun. Yung mga niyog namin. Oh. Ayan. Kawawa. Stick na lang natira. Ayan, di ko alam kung mabuhay pa yan. Oh. Tulad nito. Oh. Sana mabuhay pa yung mga yan. Hindi sayang, malalaki na guys. Oh. Ayan. Tulad nito, oh, patay na oh. Sana mabuhay pa ito. Kawawa ang mga niyog. Ayan oh. Sunog na sunog. Ito, malaki na. Sana mabuhay ka pa para hindi ka sayang. <clears throat> Sunog na sunog ang aming niyugan. Bihira na mapuntahan tong area na to guys at sa busy nga. Ngayon may oras kami pumunta dito. Talagang binadyitan namin ang oras para masurvey lang tong area.
So yun guys, hanggang dyan lang muna ang ating video sa araw na ito. Sana huwag kalimutang i-like and share and subscribe sa aking YouTube channel, Tolits Vlog. At pindutin ang notification bell para sa ganun ay updated kayo sa iba pa nating mga bagong video. Bye-bye!